Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Ayan yung ating sender eto. Paano ang ex-G F ng husband ko? Siya pa ang nag-aya mag-lodge at nagbabayad. Ano ang tawag doon? Super katina, ang tanda na, di na nahiya at may apo na. So, syempre yung ating sender ay isang babae mga kasawi na ang sabi niya, yung ex daw ng kanyang asawa, eto pa yung nagyayaya sa kanya na mag-hotel. So, ano ba ang tawag doon? <laughs> Sabi nung ating sender na isang babae. Magbibigay tayo ng opinion. Ayan. Pag ganito na meron ng apo or meron ng asawa ang iyong asawa ng iyong ex, tapos siya pa mismo nagyaya na mag-hotel. So, ibig sabihin, talagang totoo yun. May letter K na ang isang babae kapag ka ganon. Kasi, alam na niya na taken ang asawa mo at alam din niya may anak na rin sila at may apo na rin siya. Tapos may anak na rin siya, pero ito ay nakikipag, ayan, gusto pang makipagyugyugan sa asawa mo. So, ibig sabihin, merong letter K talaga yung isang babae. Kasi kung ikaw ay matinong babae, hindi mo gagawin na makipagaya sa mga hotel sa iyong ex at alam mo namang taken na ito. Pero kung hindi talaga ito kumalma sa kanyang letter K, so ibig sabihin, nasa kanya na talagang wala talagang hiya ito. Kasi kung ikaw, normal na babae, hindi mo na gagawin yun dahil meron kang kahihiyan at higit sa lahat, alam mo na taken na yung ex mo, hindi mo gagawin yun na magyayaya ka talaga, 'di ba? Kumbaga sa atin, respeto na lang sa isang babae dahil bilang babae ka rin. Pero kapag ganito yung isang babae, ibig sabihin hindi niya nirespeto ang kanyang sarili at higit siguro sinusubukan niya lang din yung lalaki, yung asawa mo, kung makakaakit pa siya, kung papayag pa ito na mag-hotel silang dalawa. Kumbaga, parang ini-explore pa din niya kung talagang kaya pa siyang tanggihan or kaya pa niyang gawin ito na behind you. Ayan, di ba mga kasawi? Pero kapag ka pumayag pa yung asawa mo, so ibig sabihin, parehas na silang may letter K. Kasi nga, dapat alam niya yung rules na kapag ka may asawa ka na, makontento ka na, at higit sa lahat, huwag ka na mag-cheat kasi syempre kasalanan na yun. Pero kung ginusto niya, ibig sabihin gusto niya rin tumikim pa ng ibang potahe except sa'yo. So yun lang po yun mga kasawi yung ating suggestion sa ating sender. Naintindihan mong ibig ko sabihin tungkol dito kasi may mga kababaihan naman talaga na mas nagkakaroon sila ng thrill kapag alam nila na taken ang isang lalaki, gusto nila itong makuha, wala silang pakialam kung nakakasira ba sila ng isang relasyon or hindi. Basta para sa kanila, maangkin lang nila ito, okay lang sa kanila kahit alam na nila na may asawa na ito, basta makatikim lang sila kasi challenge yun para sa kanila. So yun lang po yung mga kasawi, yung ibig sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.